Oh, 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 yan na! Hindi ka maglukso! Hindi ka maglukso!
Kaya natin to mga kapatid!
Wala na.
Wala na mi.
Wala na talaga, kahit anong gawin.
Ay.
Dukul, ano? Tra, it's a trap.
It's a trap.
So, aram do guys. Ini mga ini, parehas na kami unemployed, ano? Parehas kami unemployed, tapos ang kami ang duminayo, mas magastos pa kami.
Kami pa dumayo. Kami. <laughs>
<laughs> So mga pag-iri pa, mayo pa, tapos kami nag-order ng kung ano-ano dyan.
May pa-pray, pray, pa-pray, frappe, frap.
May, oo, ganon. <laughs> Tapos mareklamo, mga unemployed dyan. <laughs> Sir J P, mayo ka digdi. Ikaw ang kulang.
Dali na. Walang sa unemployed.
<laughs> Kulang digdi sa grupo. O, yan na.
Akala ko ba aalis ka?
Ayo, di man ako nagsabi kung masayin ako.
Mali, baga siya. Pero kay banan ta.
Nagbakal ka mo, T F?
Ano?
Sa tigtugon me?
Anong tip?
Tinapay.
Ayaw, hindi sa bag.
So binakal niya kaya sir, dakol na maray. Binawasan niya pa ni Saro.
Paano? Tigabot ka ang saro. Tapos tingirit-ngirit lang pala ako magabot digdi. Try
Baw man ang maano. Di, di ako pwede magdesisyon sa buhay ng iba.
Hinahapot ko kung pera.
Ano mga sirs, okay ka ba dyan?
Yes.
Yo.
Go, go, go!
Go, go na to.
Marunong kang lumangoy? Ay, oo nga pala.
Oo, marunong, marunong ako magsisid eh.
Yeah.
Hoy!
Yeah, boy.
Hoy! Hoy! Hoy!
Isidin ko yung dina nasa ilalim nito.
Hoy! Hoy! Kalma.
Kaya na sana nagkakadyan
Ito ah.
Kaya ka nagkasirisid doon sa, sa pick up.
na. Tigaw.
Pati mayong tubig, tigsisid mo man.
Oo na, magaling ka nang sumisid. Kahit walang tubig, nasisid.
Muto bago!
Madakop na kita!
Madakop na kita!
Paano? Tigil mo sir. Ito naglulukso.
Guys.
Nay, mariling digdi sa video, rayo.
So guys,
Oh
Bueno.
kung makikita nyo guys, tumatalon yung yung isda guys.
no! Dami!
Marunong nang tumalon guys.
Uy, nakulon.
Ang dami naman!
Guys, ayun, ito na guys.
Grabe! <laughs> Tumatalon-talon!
Marunong na sila guys tumalon guys.
<laughs> Oo,
Hala, Dracula, pati!
Subad dito, may subad. May subad. May subad na da tulos.
may subad.
Kay ko ano. Uy, may nasubad.
Uy, baka madala tayo.
Nice one, nice one.
Ay na.
Nahulog sa cellphone.
Seryoso?
Ah, patay!
Hala!
Uy, huwag kayong magalaw! Papakit kita, Jerry.
Hala, Dracula!
Ang dami!
Ay, sa budbudan mo.
Grabe! Uy, sure kayo? Sure kayo sa ginagawa na?
Oo nga, oo.
Nakakuha tulos ko ta.
Oo.
Inagaw sa kuya sa ano.
Nawara!
Akala mo nahulog talaga.
Kaya inagaw na may ano ko ta, may subad.
Hindi, alam mo.
Hala, sayang kay to, kuya!
Oh, paano yun, kuya? Wala na tayong ulam. Charot.
<laughs>
Ah, nahulog ata sa pang ano.
Ano na? Ito, ito, ito. Ito.
Dali, lalangawin ko na nga. Charot. <laughs>
Sige.
Sige na.
Tama ka ka man.
So guys, tayo na guys.
Bilis!
Balance lang kamo, balance.
Balance lang, balance lang.
Balance, balance, balance. Oh.
Nyila, balance na.
Wala naman akong ginagawa.
Mi!
Huwag ka munang may huminga.
Darakula! Ayun, oh!
Ay, balance sa likod.
Nasa ini, turayo. Baga na uto na.
Ito, oh! Ito, blue, oh!
Nahiling mo pa, puro blue nahiling ko. <laughs>
Hindi baga blue.
Walang hit. <laughs>
Dapat niluksohan ko ito, tas argo ko.
Sige pa, pwede paan.
Paan? Sige, kaya natin to guys. Sige lang guys, huwag kayong mawawalan ng pag-asa.
Di na kaya, kuya? Hmm.
Ay.
Ginagawa sa kuya.
Dakula.
Kaya pala nakasabod ko takot ko.
Ayun!
Oh, yun.
Dakula! Matag pa na yun madakop dyan sa road.
Hmm?
Tigarog ka na eh.
Itigarog kang gan sira sa liog niya.
<laughs>
Lagi sa diri. Uy, nasubad ako.
Talaga?
Sige kuya, go, go, go. Kaya mo yan. Oh, balance, balance.
Balance, balance.
Ay.
Nyila, balance.
Oh, hindi na nga umingo.
Hanip yan. Say-say ka sa hanip yan. Tako pag nasa budan.
So guys,
Ma'am Rose, inaano ah.
Alam mo, di na ako natutuwa sa'yo.
Ah, lagot ka, lagot ka. Oo nga,
Hindi ka,
Sorry.
ma'am.
update tayo guys.
hindi ka na nakakatuwa.
Ala ka, lagot ka,
Sorry.
Ala ka.
lagot ka, lagot ka.
Ala.
Oh, ito na sa blue.
Ka.
Ay na.
Ano eh?
Baka gusto mo ikaw ang masabad ko dyan sa
Ina. <laughs>
Pag mo ka na namamatik ang sira.
Ala ka, ala ka, ala ka, ala ka.
<laughs> Ala, ala.
Adventure to! Ora kami naglukso. Aragaw, aragaw na ganun sira. Uy, sa kuya ini. Dahil naman ito mga ano, dahil sinarabihan na ganun sa kaibahan. Guys, attention ka mo, may nagsabit.
<laughs>
Ayan o, sira ito no. Oh, oh, oh. Oh, yan na. Hindi ka maglukso. Hindi ka maglukso.
Dami!
Ay, nagkakara na pa pala sila ng kakanon. May mga saradit baga.
Uy, kainin nyo yun, guys!
Yun guys, tigpirit.
Guys, kainin nyo. Oh, ay, mali yung kain.
Uy, pinapakain namin kayo.
<laughs>
Guys, kainin niyo daw siya. Ay, na kuya.
Huwag tayo mawawala ng pag-asa. Manggina, dahil na hindi na ili, ikaw man daw magkakang gani madiklong. Natimbrihan na ganun sa kairbahan.
Kung ano yun, nagluluway-luway man.
Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Isa pa. Kaya natin to, mga kapatid.
Wala na.
<laughs>
Wala na, mi.
Wala na talaga. Kahit anong gawin.
Garo nga na ako mag-arog na ka ano.
Ay!
Tako nakalukso digdi, oh. Ano to?
Iwan. Arog ko, arog ko, arog ko.
<laughs> Ano ko tulos ka?
Ikaw magpugor, arog mo ka sa payo.
Trigkan tulos.
Hindi talaga, kuya.
Kulit.
Sa akin na lang. Ikaipaon me.
Inay.
Hindi nila ako kakainin. I'm sorry.
Baka yung magdulag tama kayo rin kumakan.
Oh, yaw na ya, yaw na.
Isa bit me ka sa sima.
Oh, yaw na, yaw na.
Hindi. Lulubog kayo, guys.
Tihulog ko sana. Sino
Natimbrehan na kita sa Kariba.
Ano garo to?
Dingi kong mag-ano dyan. It's a, ano? It's a trap.
Tilapia na lang.
Malalaki yun.
Gusto pa, kuya.
Wala na.
Kulit.
Nauragan man yun.
Manggina, di na kita, ano.
Rio dapat tayo ikutan ta talaga oh.
Ay, oh, di ba yun ako naman?
<laughs> Yaw na mo dapat. Pero maurag, maurag na experience. Lalo na kung nakadakop.
Oo nga. Ikaw kasi kuya, binitiwan mo.
Oh, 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 oh.
Ay.
Joke.
Si ano, si Tilapia lagbo para gar may ano, pang video lang.
Sinisi. <laughs>
Ifti, ifti na umukuta sa'yo.
Uy, meron.
Dahil sa tilapia ang ilag dyan, ano, Nyela?
Kayo.
Pabor-pabor man.
Basta ang kapalit na doon, ano, turingan.
Karingan, sayang.
<laughs> Kulit.
Isa pa, kuya.
Taday naman nga na mahiling ang paon ka, tumadiklom na.
Oo nga, nakikita ko pa. O kayo, may pinagmamalaki ba kayo?
Maliit, pero pinapa, pinamala.
Kaya palaki kayo.